Sa gitna ng umiikot ng mga hamog sa Jinnestan, may isang figura na kumikinang, balot sa sinag ng buwan at mischief. Kilalanin natin si Al-Abyad, ang White King, ang master ng Lunes at ang weaver ng mga silver dreams. Ang kwento niya puno ng misteryo, tukso at yung mahirap na balanse sa pagitan ng liwanag at dilim sa mundo ng mga jinn. Silipin natin sa likod ng kurtina at alamin ang nakakaengganyong enigma ni Al-Abyad. Pero bago pa natin ipagpatuloy ang diskusyon, make sure na i-hit mo yung like button at i-subscribe ang channel ko kung hindi mo pa nagagawa. At kung gusto mong ma-notify sa bawat bagong video ko, i-click din yung bell icon. Malaking tulong niyo sa akin at sobrang na-appreciate ko yun. Nagawa mo na? Alright, simulan na natin. Si Al-Abyad, na ang ibig sabihin sa Arabic ay the White One, ay isa sa pitong hari ng mga jinn sa Islamic mythology. Kilala rin siya sa ibang pangalan tulad ng Mura Al-Abyad Abu Al-Harith o the White One, Father of the Light, Abu Al-Nur o Father of the Light, o bilang White King, Malik Al-Abyad. Nakalink siya sa kulay na puti, sa metal silver, sa buwan at sa araw ng Lunes. Binabantayan siya ng anghel na si Gabriel na siya rin namang karibal at kalaban niya. Inilalarawan si Al-Abyad na may maputlang kutis, puting buhok at puting mata. Nakasuot siya ng puting robe at puting turban na may hawak na puting staff. Sumasakay siya sa isang puting kabayo o puting kamelyo at pinamumunuan niya ang isang legion ng mga puting jinn. Sinasabing siya ang pinakamakapangyarihan at pinakamatalino sa mga hari ng jinn at pinakamalapit kay Satanas. Siya rin ang pinakamapanlinlang at mapanloko na madalas nagpapanggap bilang si Gabriel o iba pang nilalang para tuksohin o lokohin ng mga tao at mga propeta. May espesyal na relasyon itong si Al-Abyad sa anghel na si Gabriel na siya namang sugo ng Diyos at tagapagbantay ng buwan. Ayon sa ilang sources, si Al-Abyad ay ang orihinal na moon god na kilala din bilang Kumar na sinasamba ng mga sinaunang Arabs bago ang Islam. Isa siya sa mga anak ni Allah, ang Supreme God, at may kapatid na babae na si Lat na Diyosa naman ng araw. Nung pinadala ni Allah si Jibril para wasakin ang mga idols ng mga Arabo, lumaban itong si Kumar at nakipaglaban kay Jibril. Tinalo siya ni Jibril at hinagis sa lupa kung saan siya naging isang jinn at kinuha ang pangalang Al-Abyad. Sumumpa siya ng katapatan kay Satanas at nangakong lalabanan si Jibril at ang mga propeta ng Diyos. Maraming kwento at alamat ang naglalarawan sa kapangyarihan at katusuhan ni Al-Abyad bilang isa sa mga hari ng jinn. Madalas siyang makipag-ugnayan sa mga tao at mga propeta. Minsan para subukin ang kanilang pananampalataya, tuksohin sila sa kasalanan o magbahagi ng kaalaman o karunungan. May papel din siya sa paglikha ng mundo at pinagmulan ng mga jinn.
Isa sa pinakasikat na kwento tungkol kay Al-Abyad ay ang temptation ng hermit na si Barsisa. Si Barsisa ay isang deboto at banal na lalaki na namumuhay sa isang monasteryo. Nagdarasal at nag-aayuno ito araw-araw. Isang araw, dumating sa kanyang tatlong magkakapatid at hiniling na bantayan niya ang kanilang kapatid na babae habang sila ay lumalaban sa Holy War. Pumayag naman itong si Barsisa, pero hindi nagtagal na in love siya sa babae at nagkasala ng pakikiapid. Pinatay niya ito at inilibing sa ilalim ng altar para itago ang kanyang kasalanan. Nang bumalik ang magkakapatid, tinanong nila kung nasaan ang kanilang kapatid na babae. Sinabi ni Barsisa na namatay ito sa sakit at inilibing niya sa isang banal na lugar. Naniwala naman ang magkakapatid at nagpasalamat pa sa kanya. Pero si Al-Abyad na nanonood sa buong pangyayari ay nagpasyang ibunyag ang kasalanan ni Barsisa. Nagpakita siya sa magkakapatid sa kanilang mga panaginip at sinabi ang katotohanan tungkol sa ginawa ni Barsisa. Ipinakita rin niya ang lokasyon ng libingan ng kanilang kapatid na babae. Kinabukasan, hinarap ng magkakapatid si Barsisa at hinukay ang libingan. Natagpuan nila ang katawan ng kanilang kapatid na babae at inakusahan itong si Barsisa ng pagpatay at pakikiapid. Inamin ni Barsisa ang kasalanan at nagmakaawa. Lumitaw si Al-Abyad at inalok na iligtas siya mula sa galit ng magkakapatid, kapalit ng pagsamba sa kanya imbes na sa Diyos. Pumayag naman itong si Barsisa, pero trinaydor siya ni Al-Abyad at sinabi, "I am free of you, I fear God, the Lord of the worlds." Pinatay ng magkakapatid itong si Barsisa at sinunog ang kanyang katawan. Ipinapakita ng kwentong ito kung papaanong manipulahin at linlangin ni Al-Abyad ang mga tao at pahulugin sila sa kasalanan at kawalan ng pananampalataya. Isa pang kwento kung saan tampok si Al-Abyad ay ang kanyang partisipasyon sa paglikha ng mundo. Ayon sa ilang mga sources, si Al-Abyad ang unang jinn na nilikha ng Diyos mula sa smokeless fire. Siya rin ang unang nagrebelde laban sa Diyos at sumama kay Satanas sa kanyang pagsuway. Naging leader siya ng mga jinn na sumunod kay Satanas at nakipagdigmaan laban sa Diyos at sa kanyang mga anghel. Pinadala ng Diyos si Jibril at ang kanyang hukbo para labanan si Al-Abyad at ang kanyang mga tagasunod. Tumagal ang labanan ng 1,000 taon hanggang sa magpasya ang Diyos na lumikha ng bagong mundo mula sa abo ng lumang mundo. Nilikha niya ang lupa, ang langit, ang araw, ang buwan at ang mga bituin. Nilikha rin niya si Adan, ang unang tao mula sa putik. Inutusan niya ang mga anghel at ang mga jinn na yumuko kay Adan at parangalan siya bilang kanyang kinatawan.
Sumunod naman ang lahat, maliban kay Satanas at sa kanyang mga kaalyado, kabilang na nga dito si Al-Abyad. Tumanggi silang yumuko sa isang nilalang naggawa lamang sa putik at sinabi na sila ay higit na mataas dahil sila ay gawa sa apoy. Sinumpa sila ng Diyos at pinalayas mula sa langit. Binigyan din sila ng Diyos ng panahon hanggang sa araw ng paghuhukom kung kailan sila paparusahan dahil sa kanilang kayabangan at pagsuway. Ipinapaliwanag ng kwentong ito kung papaanong naging isa si Al-Abyad sa mga kaaway ng Diyos at ng sangkatauhan at kung papaano niya sinisikap na ligawin at sirain ang mga tao. Ang papel at impluwensya ni Al-Abyad sa mythology at folklore ay nag-iiba, depende yan sa pinagmulan at tradisyon. Sa ilang mga kwento, inilarawan siya bilang isang mabait at matalinong jinn na tumutulong at nagtuturo sa mga tao at mga propeta. Halimbawa, sinasabing siya ang nagturo kay Haring Solomon ng mga lihim ng mahika at mga pangalan ng mga anghel. Sinasabi rin na ibinunyag niya sa propetang si Muhammad ang mga misteryo ng langit at lupa at ang mga pangyayari ng nakaraan at hinaharap. Sa ibang mga kwento naman, ipinapakita siya bilang isang masama at tusong jinn na nananakit at nanlilinlang sa mga tao at propeta. Halimbawa, sinasabing nagpapanggap siya bilang si Jibril at sinubukang iligaw ang propetang si Muhammad sa pamamagitan ng mga maling revelasyon. Ang iba't ibang paglalarawan na ito ay sumasalamin sa komplikado at hindi malinaw na kalikasan ni Al-Abyad at sa pagkakaiba-iba ng mga pananaw at interpretasyon sa kanyang karakter. Naimpluwensya ni Al-Abyad ang iba't ibang aspeto ng kultura at kasaysayan tulad ng sining, panitikan, musika at politika. Kinakatawan niya ang mga tema at mensahe na may kaugnayan sa kondisyon ng tao tulad ng duality ng mabuti at masama, tukso ng kasalanan at hamon ng pananampalataya. Nagre-reflect din siya sa mga contemporary views at interpretasyon ng kanyang karakter na nag-iiba-iba mula sa paghanga hanggang sa takot. Isa sa mga cultural manifestations ni Al-Abyad ay ang kanyang presensya sa sining, lalo na sa mga painting at sculptures. Madalas siyang inilalarawan bilang isang lalaking may puting buhok at puting mata, nakasuot ng puting robe at puting turban na may hawak naman na puting staff. Minsan, ipinapakita siyang nakasakay sa puting kabayo o kamelyo o nakaupo sa puting trono. Ipinapakita rin siya sa iba't ibang sitwasyon tulad ng pagtukso o pagtuturo sa mga tao at propeta, pakikipaglaban o pakikipag-usap kay Jibril o pamumuno sa kanyang kaharian ng jinn. Ilan sa mga halimbawa ng mga artwork na nagtatampok kay Al-Abyad ay ang Temptation of Barsisa ni Mahmoud Sabri, The White King ni Ahmed Mustafa at Al-Abyad and Gabriel ni Nabil Anani. Isa pang cultural expression ni Al-Abyad ay ang kanyang paglitaw sa panitikan, lalo na sa mga kwento at tula. Madalas siyang pangunahin o pangalawang tauhan na may mahalagang papel sa plot o tema. Minsan siya ay bida o kontrabida na tumutulong o humahadlang sa bayani o sa Diyos.
Ipinapakita rin siya sa iba't ibang genre tulad ng fantasy, horror, romance o comedy. Ilan sa mga halimbawa ng mga literary works na nagtatampok kay Al-Abyad ay ang The Arabian Nights, isang koleksyon ng mga kwento na kasama mga kwento ni Al-Abyad at ng kanyang mga jinn. The Conference of the Birds, isang tula ni Farid Uddin Attar na binabanggit si Al-Abyad bilang isa sa pitong hari ng jinn, at The White King, isang nobela ni Georgi Dragoman na ginagamit si Al-Abyad bilang isang metaphor para sa isang tyrannical ruler. Ang pangatlong aspeto ng kultura na may impluwensya ni Al-Abyad ay ang kanyang epekto sa musika, lalo na sa mga kanta at awitin. Madalas siyang paksa o reference na nagbibigay ng inspirasyon o nagpapahayag ng emosyon at kaisipan. Minsan siya ay simbolo o metaphor na nagdadala ng kahulugan at mensahe. Ipinapahayag din siya sa iba't ibang estilo tulad ng classical, folk o pop. Ilan sa mga halimbawa ng mga musical works na nagtatampok kay Al-Abyad ay ang The White King, isang symphony ni Muhammad Abdel Wahab na ipinagdiriwang si Al-Abyad bilang patron ng arts at sciences. The White One, isang kanta ni Fairuz na pinupuri si Al-Abyad bilang isang lover at kaibigan. At Al-Abyad, isang rap ni Narcy na kinikriticize si Al-Abyad bilang isang oppressor at sinungaling. Si Al-Abyad, ang White King, ay sumasayaw sa gilid ng mga anido. Pinapaalala sa atin na ang tukso ay palaging kasama natin. Ang kanyang legacy ay bumubulong sa hangin. Hinihikayat tayo na yakapin ang ating mga desisyon ng may kamalayan at i-navigate ang patuloy na nagbabagong alon ng pagnanasa. Kaibigan man o kaaway, ipinapaalala sa atin ang kwento ni Al-Abyad na ang pinakamalaking laban ay madalas nangyayari sa loob natin mismo, sa ilalim ng kumikinang na buwan ng Lunes. Kung nagustuhan mo ang ginagawa ko dito, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe. Maraming salamat sa panonood at kita-kits tayo sa next video. Maraming salamat po sa inyong panonood. Kung mahilig kayo sa history, mystery, religion, urban legends at iba pa, pakisubscribe naman po ang isa kong channel, Ang Libro. May bagong videos po every week. Paki-like at paki-follow na rin po ang aking Facebook page. Muli, maraming maraming salamat po. Maraming maraming salamat lalo na sa mga solid supporter na sina Meron po tayong member content, pakicheck na lamang po ang playlist. Marami-rami na rin pong nakalagay doon. Muli, maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsuporta.